Hello, mabuhay! Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at mangontra sa mga malas. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel, Mabuhay!
Sana all.
At ngayon po for today's video, nako, napaka-exciting nga mga kumare kong tigang. Kasi meron po doon sa isa natin na mga followers ha, mga kumare kong tigang. Ito, nag-message po sa atin kanina at meron po siyang testimony sa atin. Kasi ito yung umorder po sa atin nung isa doon sa ating mga pampaswerte na ipinlex natin nung isang araw, yung pong medalyong 8. Tatandaan niyo po ba yan ha, mga kumare kong tigang? Yung pampaswerte sa sugal, yung sa mga sabong, mga loto, yung mga scatter, easy to, ganyan, mga loteng, weteng. Eh, ito na ha, mga kumare kong tigang, nako si Sir E, ito, mayroon siyang, ano, yung testimony sa atin at ito, nag-message siya sa atin kasi yung in-order niya sa atin po na medalyong 8, eh ito na. Umepek na daw sa kanya at ito yung message sa atin. O, sabi niya, "Hello Sir Rico, grabe. Tama kayo, ang lakas pala talaga ng bertud ng medalyong 8. Kararating lang po nitong in-order ko sa inyong medalyong 8, ito. Umepek na agad siya sa akin. 2 days pa lang po, nakatumbok na agad ako ng 40 sa STL at dalawang sunod sa EC2. Wow, talaga ba? Konti lang naman po pero happy na rin ako. Grabe, di po talaga ako makapaniwala. Legit talaga ang bertud nitong medalyong 8. Sana po magtuloy-tuloy na po ang panalo ko. Sunod ko naman po itatry sa scatter." Oh, scatter. <laughs> "I claim positive, mananalo uli ako. Salamat po talaga, Sir Rico. God bless po." Oh, tapos sinagot ko naman po siya. "Wow talaga po, good news yan, sir. Ebe kenemen. Okay, di ba sabi ko sa inyo, eh basta positive lang kayo, tsak magmamanifest po talaga yan sa inyo." Tapos sabi niya, "Totoo ka, Sir Rico. Kaya lagi kong ginagawa yung mga sharing yung ritual sa videos nyo. Buti na lang naka-order po ako nitong medalyong 8 nyo. Thank you po ulit, meme. Sir, mag-send ako ng konti sa GCash nyo, pangkape nyo. Salamat, God bless." Oh, di ba? At yun si Sir Hama Kumari ko ngayon. Ang testimonya sa atin tungkol po dito sa ating medalyong 8. So, eto po yun, yung tinutukoy niyang pampaswerte na ginamit niya sa pagsusugal. Nako, talaga naman po kasi ito po ay talagang napaka-epektibo talaga ayon po sa ating mga kaibigan na antigero. Ito, ang bertud talaga nito ay sa pagsusugal. Kaya tinan niyo si Sir, ha? Ayan. Kararating-rating pa lang po nung kanyang in-order sa atin na medalyong 8, eh ayun, 2 days pa lang ha, eh nakatumbok na raw po ng 40 sa, ano ba yun? STL ata, sa loteng. Yun, tapos nakadalawang sunod agad siya sa EC2. Ano ba yung EC2? Di ba STL nga yun? Yun yung STL? Sa lotto yun ha. Tapos tatry naman daw siya sa scatter. Eh sabi ko yun, ako wag sa scatter. <laughs> Eh, pero kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay isa rin sa mga sinasabing nako, hamit na hamit din po sa pagsusugal, pero lagi nang po kayo natatalo. Eh, bakit hindi nyo po subukan ito? Itong ating pinakabago ngayon na pampaswerte sa pagsusugal. Ito pong ating medalyong 8. Yan po ha, mga kumare kong tigang. Available po ito sa atin ngayon ha, mga kumare kong tigang. Pwede po kayo mag-place ng order po ninyo at ito po ipadadala ko po sa inyo. So ito po, tinan nyo, oh, yan. Nako, talaga naman, ang ganda ng ano niya, effect niya ha, talagang positive na positive. Si Sir ang una sa atin na nag-testimony na yung effect talaga ng ating medalyong 8 na ito. Oh, so eto yan. Kapag kayo pinag-order po itong ating medalyong 8, ay ganyan nyo po siya makukuha. Nakabox na po siyang ganyan, meron po siyang sariling lalagyan. Oh, pero pwede nyo po siyang gamitin ha, mga kumare kong tiga, ilalagay nyo po dito sa isang supot na pula, isang tela pula. Bakit nawawala yung aking ilaw, leche eh? Ang hirap naman ng tayo ko dito. <laughs> Kasi ako po kayo, mga kumare kong tiga, dito po nagbablog dito sa aking kwarto. Dito sa room ko. Kasi, eh, dito kasi malamig-lamig kasi merong AC. Kasi dito sa baba ang init. Ang init kasi ngayon, ha, mga kumare kong tiga. <laughs> Tsaka kasi ako'y patulog na. Pero ako'y tinan nyo, oh, pulang-pula pa rin ang labi ko. Oh, so eto po ha, mga kumare kong tigang, sa mga interesado po na maka-order po nito, maka-atikha nito, eh mag-PM lamang po kayo sa akin ha, mga kumare kong tigang, hinahanap ko yung ilaw ko eh, ah. Leche talaga eh. Sus Marios. <laughs> So yan. Oo, yan. Tapos meron pang isa po ha, mga kumare kong tigang. Kung gusto niyo po yung makaabat ng the same effect na nangyari po kay Sir, katulad po nito, itong ating effect po ng ating medalyong 8. Meron pa po ako isang effect sa inyo, isa pang napaka-powerful po na pampaswerte din sa pagsusugal. Ano yan? Ito po ha, mga kumare kong tigang. Ito naman po yung ating pong ipineplex dito na talagang napaka-effective din pong pampaswerte din po sa pagsusugal. Ano yan? Ito po ang ating mutya ng bulawan. Mutya ng bulawan? May ano eh, shadow kasi eh. Alam nyo, ilaw na dito sa harapan ko, pero bakit ganun? Ano pa rin, dumidilim-dilim pa rin. <laughs> Kasi sira po kasi yung mga ring light ko sa baba. Ang ginagamit ko itong aking lamp dito. Tinanggal ko yung pinaka-hood niya. Ito yung ginagamit ko. So, ito po ha, mga kumare kong tigang, isa rin po ito sa napakalakas din po ng bertud sa pagsusugal. Ito pong ating mutya ng bulawan. At ito po'y available na naman po ulit kasi may dumating na naman po tayong ilang piraso po nito. Same effect po niya na, mga kumare kong tigang, yung magiging epekto nito katulad po ng ating medalyong 8. At kita nyo naman si Sir ha, mga kumare kong tigang, sa testimony pa lang talaga yun ako, pinutos na agad siya ng dalawang magkasunod na panalo. O, di ba ga? At sa mga yung nag-order po sa atin, eh, hintayin nyo na lang po ha, mga kumare kong tigang, yung parcel po ninyo kasi padadala ko na po yun sa inyo bukas kasi katatapos lamang po natin siya pong ritualan kanina. Yung mga nakapag-order na po kanina ng mga medalyong 8 po ninyo, eh, intay-intay nyo lang po, 2 to 3 days lang po yan. Pero kapag tawid dagat kayo, eh, mga 5 to 7 days kasi ata yan eh. Ah, leche naman itong ilaw na to. Eh, tapat ko na aking mukha ko kaya ito. So, itatapat ko na dito mismo.
<laughs> Tatapos ko na, sa kanya kilalagay. Dito na, sa ulo ko. Parang ganyan na, oh. Diba? Ah, leche eh. <laughs> Sa baba ko kaya ilagay? Di ba naman ako multo? Ah, parang Halloween naman. Ah, leche eh, wala na masuotan eh. Dito na nga lang. Kasi gawa ng TV sa likod eh. Sino ba yung daldal na daldal na yun? <laughs> So, ito po ha, mga kumare kong tigang. Kayo po isa rin sa mga sinasabi na ko, hamit na hamit sa pagsusugal. Pero lagi naman po kayo nauulat sa tatatalo. Eh, bakit hindi nyo po subukan ito? Itong dalawang pinakamalakas natin pampaswerte sa pagsusugal para kayo naman po makaabat naman po ng mga winnings na yan na napakailap na dumating sa inyo. Ito pong ating mutya ng Bulawan at ang ating medalyong 8. Available po ito ngayon ha, mga kumare kong tigang. Mag-PM lamang po kayo sa akin at ito po ipadadala ko po sa inyo. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang. Pero for today's video nga po, hindi po ito talaga sa topic natin. I-share ko lang po sa inyo yung testimony ni Sir. Pero ang topic natin talaga ngayon ay tungkol po sa lason. Lason, lason sa pagkain na mga kumare kong tigang. Kasi may mga nagtatanong din po sa atin tungkol po sa lason-lason na yan. Yung mga nabubuyag baga, na halimbawa kayo po bagay masisiba o matatakaw, makikain. Ako, basta ako kumain. <laughs> Yung palagi ba kayo naimbita sa mga handaan? O lagi kayo nakikipag-birthdayan, nakikipagpestahan. Tapos, kayo po yung minsan, eh, naabatan nyo ba na kayo po yung minsan parang nalalason? Yung parang kayong sinasama pagkatapos yung makilamon, no makipagkainan dyan sa mga handaan na pinuntahan po ninyo. Eh, nako, baka kayo po yung nabubuyag na. O yun nga, baka kayo po yung nalason na dyan sa mga ipinakain sa inyong mga yan, mga pagkain. Hindi nyo alam kung sino po ang naghanda. Pwes, alam nyo ba na meron tayong napakainam na pangontra dyan na pwede nyong gamitin at gawin para kayo po'y makaiwas sa mga sinasabing mga yan, buyag-buyag na ganyan, yung mga lason-lason na ganyan sa pagkain para kayo hindi samain. Baka di ba kasi minsan yung mga sinasabing may nanglalason na bawa yung nangtitrip baga, bawa sa mga inuman, pwede rin yan. Yung kayo po'y makipag-inuman tapos lalagyan nila ng lason yung alak. Namaya, sasakit na yung tiyan po ninyo tapos magkakasakit na kayo. Naku, hindi nyo malaman ng mangyayari sa inyo. Ah, meron palang ganun. Eh, anong pangontra dyan? Meron po tayong pangontra ha, mga kumare kong tigang. Alam niyo po ba na simple lamang pong pagdadala po nito? Ito, nasa na? Ah, ito. <laughs> Dito pong ating sili. Sili po ha, mga kumare kong tigang. Nako, sili lang pala eh. Nako, wag niyo pong memenosin to sili ha, mga kumare kong tigang. Kasi alam niyo po ba na kapag kayo po eh nagdala po ng sili, yun, namatay na siya. Ah? <laughs> Sili po, yung pong siling pula, siling labuyo, yung maanghang. Magdala po kayo niya. Halimbawa kayo po yung naimbitahan sa mga pagtitipon o mga handaan. Halimbawa, kasalan, birthdayan, pestahan, tapos merong lamunan. Kakain kayo dyan. Siyempre, maghahanda, kapakakainin kayo. Tapos, hindi nyo naman alam kung sino ang naghanda dyan, lalo na sa mga ilang na lugar. Makikidayo kayo kung saan. Tapos, mamaya, iba pakain kayo dyan ng kung ano-ano. Tapos, yung pala, eh, meron palang sape o yung may buyag na yung pagkain. Alam nyo, kayo magdala po ng sili. Sili ha, mga kumare kong tigang, kahit ilang sili. Tapos, yan po, ihahalo nyo lamang po dun po sa pagkain na kakainin po ninyo. Hindi ang anghang. Ako po, hindi naman po ako mahilig sa mga sili-sili eh. Kanina nga ako galing po sa ano, kasi ako nagsimba nga sa Quiapo kanina. Ako dumaan doon sa ano, meron parang nasarapan ako doon sa ano, naakit ako doon sa mamihan, doon sa may Buendia. Sabi ko, parang sarap ng mami. Kasi parang ganyan eh. Alam niyo yung pagkain na ganyan. Pag tinatawag kayong ganyan, may bulong yan. Ako parang sabi ko, sarap na sarap ako doon sa ano eh. Parang naglalaway ako, tinitingnan ko pa lang yung mami kanina. Ay parang tinatawag ako, sabi ko, ay, alam ko na, may bulong ito. Kasi ang dami kumakain eh. Sa may Buendia, doon sa may DLTV, pagbaba nyo doon sa may ano, sa may tabi po nung bilihan ng mga yung fried asado, siopaw, ganon. Eh doon sunod-sunod doon kainan doon, may nakita ko, pagdaan ko, parang sinitsitan ako ng mami. Sabi sa akin, mami, psst, halika, kainin mo ako. Ah. <laughs> Kasi parang masarap talaga. Eh di sabi ko, parang naakit na ako. Di sinubukan ko, umorder ako ng isang bowl na ganyan. Eh, 85 pesos. Ay sabi ko, teka, naghanap muna ako ng sili. Sabi ko, kuya, may sili ba kayo dyan? Sabi, wala po yung ano, chili oil. Sabi ko, yan, pwede na yan. Chili oil, pwede na po yung sili or paminta. Yan, nasan ba yung paminta ko dito? Marami, ito, may paminta pa ako dito sa kwarto. <laughs> Nasa kwarto ko, pero may paminta ako dito. Ito po, maglagay kayo ng paminta. Budburan nyo ng paminta, kahit pamintang durog, yung pamintang powder. O kaya sili o chili sauce. Yung chili oil, lagyan nyo yan. Di ba sa Chowking, lagi may chili oil sila. Yan po ang gawin po ninyo. Lagyan nyo yan ng mga sili o pwede nyo rin pong pigaan yan ng kalamansi. Kasi sinasabi na kapag ka daw po, ano ba ito yung napanood doon? Ano ba yun? Ah, yung video ko na ano, nasa UP ako. Kasi sinasabi nga nung matatanda nung araw na kapag kaganyan daw po na hindi nyo alam kung ano yung kinakain nyo yan at baka kung ano yung ihinanda sa inyo, pwede daw pong pigaan yan ng kalamansi kasi pagka daw pinigaan nyo, halimbawa, kung kakaiba po yung pagkain na hinanda sa inyo, halimbawa, hindi karne ng baboy, hindi karne ng baka o manok, ibang karne, yung isang klase ng karne, pigaan nyo daw yan ng kalamansi, tapos malalaman nyo kung hindi yan karne ng baboy o karne ng na normal na pagkain. Baka mamaya ang hinanda sa inyo, karne ng tao. Naku po, Maria Jose, meron palang ganun. Meron ha, mga kumare ko sa mga, nung unang panahon, may ganyan. Yung hinahanda nila tao. Ah, leche. Talaga ba? <laughs> Meron na, mga kumare ko tigang. Ang gawin nyo daw po para malaman nyo kung anong klase po ng karne yan, pigaan nyo ng kalamansi. Kapag ka daw ay ikubibot-kubot, gagalaw yung karne, gagalaw yan. Kapag kaya napigaan nyo ng kalamansi, gagalaw yan. Parang kikibot-kibot yan. Naku, yun ang kainin yan. Kasi kakaiba yan ha, mga kumare kong tigang. O yun nga, lagyan nyo sila ng sili. Yan. Kaya di ba sa mga karinderya, mga kainan restaurant, laging may sili, laging humihingi ang mga tao ng sili. Kaya, kumbaga, parang nakaugalian na lagi silang may sili tsaka kalamansi dyan. Kasi hindi nga natin alam kung ano nga yung mga hinahandang pagkain dyan, bawa sa mga restaurant na yan, sa mga karinderya o mga kainan, eh baka mamaya makakain kayo nung may halong lason. So ito po ang napakainam na pangontra dyan, ha, mga kumare kong tigang, para makaiwas kayo sa mga sinasabing mga gawa ng tao na yan, katulad nga ng buyag. Yan, ang buyag po kasi isa pong klase po yan ng parang kulam na yan po pinadadaan po sa pagkain. Yan, para din po palipad hangin yan, yung mga patigal po, iba-iba lang po kasi yan eh. So, ang gagawin po niyo, magdala kayo ng sili o kalamansi, piga nyo dyan, ilagay nyo sa pagkain nyo para kayo, hindi kayo malason. Tapos, meron din po silang ginagawa yung may tinuro sa akin yung uncle ko noon eh, kasi yung maglalasing na maglalasing yun. Para daw halimbawa nilasong kayo sa alak, meron siyang sinasabi na ibubulong daw doon, mababasag yung baso. Nakalimutan ko lang yung orasyon na yun, eh. Ibubulong mo doon sa baso yung bago mo inumin. Tapos, pag yan, eh, merong something na inilagay dyan o binabad yung kuko. Kasi minsan yung kuko ng ano, nung nagtatagay, ginaganon yun, isinasawsaw yun sa alak. Tapos papainom sa inyo, yun na, malalason na kayo doon. Ganun lang ha, mga kumare ko, may sa mga may dunong, magagaling talagang manlason. Yung kuko lang, ikuko lang ng, kuko na, kukunin lang ng, kakamot lang sa balat nilang ganyan, tapos isasawsaw nila doon sa alak, painom sa inyo. Naku yun, malalason na kayo. Yung magkakasakit na ba kayo? Ba, kung anong mararamdaman niyo sa katawan nyo, sasakit ang tiyan nyo, magtatae kayo, ganyan. Tapos kung ano-ano mang susugat-sugat ang katawan nyo, doon na kayo maumpisahan. So merong mga pangontra dyan ha, mga kumare kong tigang, at i-share ko po yan sa inyo sa short videos po natin saka sa reels. Pero yun nga, kung kayo talagang diskumpiyado, talagang hindi kayo sigurado sa mga pinupuntahan yung mga lamunan na yan, eh ito po ang napaka-epektibong pangontra dyan. Sili lang talaga ha, mga kumare kong tigang, at yan po ilagay nyo dyan sa mga kakainin po nyo para hindi kayo malason. Ah, ganun pala. Naku, ang haba ng buhok eh. Ano ba sa tingin nyo mga kumare kong tigang? Bagay ba ako magpakulot? Magpapakulot ako eh. <laughs> Oh, so yun po mga kumare kong tigang. At yun nga, sa mga ibig at talagang kayo nag-iisip ng mga bagong pampaswerte na magagamit po ninyo sa pagsusugal, eto na ha mga kumare kong tigang. Available na po ito ang ating medalyong 8 at ang ating mutya ng Bulawan. Oh, so ito po, dalawa pong pampaswerte ngayon. Available siya. Kararating lang po nito. Sa mga o-order po nito, ay mag-PM po kayo sa akin sa number ko na 0995-433-6402. Yan lang po yung number na ginagamit ko ha, mga kumare kong tigang. Wala akong ibang number na ginagamit yan. Kaya baka may mag-message sa inyo at sasabihin, eh, doon kayo magbabayad sa GCash lang. Huwag kayong maniniwala. Yan lang po ang number ko, 0995-433-6402. Yan din po ang GCash number ko ha, mga kumare kong tigang. At yan lang po kayo makikipag-transact sa akin. Ako lang po ang sasagot sa inyo. Alam niyo naman ang boses ko ha, mga kumare kong tigang. Pagka sinagot po kayo, eh, ganito na rin po ang boses ko pag nakikipag-usap. Ah, talaga ba? <laughs> Oh, so po mga kumare kong tigang, sana po may napulot ng mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Nako, talaga napaka-effective nito ha, mga kumare kong tigang. At ikain nyo na yan. Oh, di ba da? Ay. <laughs>